Ng General Nakar. At dito naghihiwalay ang Infanta at General Nakar. Ito na po ang pinaka-boundary. Ayan, maraming naliligo sa ilog na to, pero hindi pa kami rito. Doon pa kami sa malayo. Ayaw namin ng malapit. <laughs> Yes, sir.
Ha? Kasama kami nito.
Oh.
Dito ako sa Nakar. Thank you, sir.
Thank you mga idol. Dito guys, kapag naka-helmet ka, paparahin ka. Tayo muna ay maggasolina. Ay, saan ba? Ayan guys, una pa lang, ahon na. <laughs> Introduction pa lang to guys.
Pangalawa, rough road.
Pangalawa, rough road agad. Saan ba? Iyan oh. <laughs> Parang delicate to ah. Pitik-pitik tayo dito. Huwag natin bibiglain, putik yan. Aba. Talaga naman, mapapalaban tayo dito guys. Itong sinasabing <laughs> pero kaya. Basic. Maka-experience naman ng medyo rough road ng N MAX natin guys. Huwag lang puro ano. Huwag lang puro highway. Iyan. So ito guys ay ano pa lang to, out of ten, number one pa lang to. Try natin mamaya. Well, papunta na kami sa site. <laughs> Rough road talaga to. Okay, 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 okay. Ah, kalog-kalog pati at itlog. <laughs> Oh, yeah. Ayan guys, so bali one, two, three, four, five, anim yata kaming motor. Oba, rough road yan. Yung N MAX kasi, hate na hate niya itong mga ganitong daan. Prone sa slide. Kahit malapad yung gulong. Pero okay na ngayon kasi sobrang init naman ng panahon, kaya tuyong-tuyo yung daan.
Okay lang kung mga once ka lang makapunta dito, pero kung araw-araw putik yan. Mabilis mga lampag yung motor mo dito. Pero tolerable para naman yung daan. Ewan ko lang kung hanggang doon sa dulo. At malayo-layo na rin yung aming nalalakbay. Ang target nga pala namin guys ay Sablang. Ayan oh. Dito mga motor dito guys, sanay na sanay na guys yan. Walang ano, parang highway yan. Walang bato-bato. O, di ba? <laughs> Basic. Sanay na sanay na dito yung mga motorista eh. Pero tingnan mo naman after ilang buwan kung itsura ng motor dito. Pag ganyan yung takbo mo dito. Putik yan. Madulas. So dito kailangan lang ay hindi ka bara-bara dito, lalo pag first timer ka. Kasi iba yung condition dito eh, ng yung sanay ka sa city o sa highway. Kahit sanay ka magbanking-banking dito sa Marilaque, dito <laughs> pag napunta ka dito, ulo, mga idol, ewan ko lang. Papakainin ka na alikabok ng mga taga rito. <laughs> Oh yeah, bumababa. Ah, kailangan wag mong pipitikin yung ano, yung silinyador. Kasi lumulutang sa buhangin sa mga bato yung ating gulong. Kaya possible, dapat pala talaga maaga, no? Pag umakyat ka dito, pag magbablog ka, halimbawa ganyan, talagang ang spend mo talaga buong araw mo yun, no? Hindi ka na makapag-outing. Ayan guys, so ito na yung daan. Sa haba na ng trinavel namin, almost kalahating oras na yata. O yun, may gasolinahan pala dito. Bato bote lang. Oh, may resort. Resort ba yan? <laughs> Parang farm. Yan. So hindi ko na maalala itong daan na to. Ah, uh, isang taon na nakakalipas nung nakarating kami dito. Ayan guys, pababa oh. Mukha para kaming hinihila pababa. Ayun, yun oh. Nakikita ko yung dagat oh.
Oo, oo, oo. Nakikita nyo na yun? Parang sarap magpalipad ng ano no, drone. Ay, tulay. Ito pala yung unang tulay na ano, na madadaanan natin. Yan, sa tulay na yan, pwede na maligo-ligo dyan. Woo! Ha? Wala, no? Ayan guys, ito, ito na yung unang ilog. Problema, marunong kaya magpa-travel dito? Hala. Uy. Hello, hello, hello. Magkasamang tulay guys. Baka mag-shoot tayo sa butas. Ay! <laughs> Yawo. Diyos ko. <laughs> Shiyote. <laughs> Pati angkas ko naninimbang eh. <laughs> Ah. Alright. Whew, saan si Sir Robert? Ayun. Yun, may kalsada na, best. <laughs> May kalsada na. Pero, kalahati lang yan, sir eh. Anong lugar na kaya to? Ayan mga idol. Hindi ko tuloy mapatay-patay yung... Ah, dag, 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 dag. Ah. <laughs> Bahala na. Dag, dag. Okay. Ano muna natin? Videohan muna natin yung mga ating kasama. Up. Ano, malayo pa?
Malayo pa, sir. Wala pa tayo sa kalahati.
Wala pa sa kalahati. Ilang oras na tayo nagta-travel? Si ma'am, matibay si ma'am. Oh. Walang helmet-helmet, no? Yan, taga-Occidental, guys. Mga ano, kamangyan. <laughs> Mga kalahi ko. Mga kabahag. <laughs> Ako Oriental. Siya si, ano, kabuntot. Ah, kabuntot ka. <laughs>
Uy, oh, yung aso nagbububo na.
Ha?
Lalaway na nga eh. Sobrang init eh.
Naglalaway na.
Baka puro laway na ako niyan.
Hindi, hindi.
Baka nagugutom na yan ah.
Go tayo. Proceed tayo. Nangalati pa tayo. Si John Paul. Napalaban yung <laughs> taklik ni John Paul. <laughs> Yun lang, patikim lang. <laughs> Malapit na tayo magsikap.
Mga lods, one year na.
Ng sniper.
Napakaangas ng sniper, oh. One year na ang nakalipas. Ganito pa rin itsura dito, mga idol. <laughs> Alright. Ayan, oh. Mga ating mga lods. <laughs> Iwan na lang yan. <laughs> Mawalang wa. Wala bang ano yan? May candy sana, no? <laughs> Bigyan mo ng candy. Ayan, pahuli tayo. Ayun mga kasama natin mga idol. Ganda ng view, oh. Ito kaangas. Alright, ang ganda. At bigla naman bababa tayo mga idol. Ayan. So basic basic lang tayo. Hindi tayo pwedeng mabilis dito. Baka hindi natin kasi alam kung ano sa unahan. Baka may biglang liko. <laughs> Slide, eh, no? Parang sa mga ano, pababa, diretso-diretso sila eh. Malikot boy. <laughs> Ay. Doon ba daan nun? Tama tama ba? Ay, pangit. Pangit yung nadaanan natin guys. Ito yung lumulubog yata, no?
Oh, mababa na na eh.
Oh, lubog na pati yung tulay, oh. Ayan. Nag-i-enjoy tayo sa daan. Kaya bumabagal yung takbo natin. Okay guys. Ah, isang oras pa, puro ganito yung daan natin. So patayin ko muna, baka maubos yung ating memory at battery. So reserve natin para mamaya doon sa venue natin, sa dagat. Ah, sablang kami guys, sablang. Maninibago ka dito eh, maninigas ka. Pero wag kang tumingin sa ano guys. Wag kang tumingin doon sa may... Wag, ha? Ano yan? <laughs> Hindi ko makalingon eh. <laughs> Baka, oh, marami naliligo guys oh. Ilog. Pero hindi pa tayo dyan. <laughs> Diretso tayo. Habulin natin mga kasama natin. Alright. Hey! <laughs> Oh, naiwan yung ano dito nila oh. Underwear. <laughs> Kakamadali, sobrang tagtag ng ano, pati underwear, nagandalaglag. <laughs> May palayan dito, sahod ulan. Wow! It's a nice, oh, ganda. May ganito rin daan dati sa ano, boss eh, sa may Iriga, sa Bicol. May area kami pero maliit lang yung kalsada. Pathway nga lang kung tawagin eh. Sa Mindoro may mga area din ganito. Aakyat mo, mas matarik pa nga eh. Uy, may mga resort na dito guys. Ayan oh. Ilog. Oh. Dito pala yung ano. Ah.
Pagapidin Falls.
Pagapilin Falls. Saan na yung hinahanap ni ano? Ni John Paul. Diyan sa loob yung falls oh. Yan, hindi natin makalingon-lingon guys. Baka maya pulutin tayo sa ano, sa buhanginan. <laughs> Ayan na. Medyo angat-angat tayo mga lods. Gawa ng masyado mausok. <laughs> Oh yeah. Kalog ng konti. Banking-banking si paring R J. Baba natin yung ating ano, visor. So,
Bigyan na lang ko. five hundred.
one thousand dito boss eh.
five hundred per cut
Per cut off oh. Special no. Pero kulang pa rin talaga no.
Kakain pa pa po.
<laughs>
Automatic talaga si kita ni Facebook.
Ano? Malikabok kasi dun eh. <laughs> Dito tayo. Ah! Alright.
Maganda naman ang
Ano? What's up?
Sir, kanina pa yan.
Oh, bakit?
Pahinga lang daw.
Ah, pahinga. So,
Lalaway na.
pandi na naman kami. Isang oras pa pala ang travel namin. Malayo-layo pa. At yan nga. Ah, uh, tawag dito? Holiday. Holiday travel. So, mali yata yung daan natin. Tama naman pala. Ay, isa lang. <laughs> Lumipat pa ako eh. Kala ko na <laughs> nahulog. Wala, naabot mo. <laughs> Try mong patalunin. <laughs> Ungad talaga yan.
Hindi ko hawakan, sir.
Ayan oh. Ganyan oh. Tapos may bubong. O, di ba? Wow. Ha? O, di ba? Ah, bumara. <laughs> Bumara yung jeep.
Yung hugasan.
Ay, nugasan. Sabi niya, sobra-sobra. <laughs> Ayan, medyo malayo-layo pa tayo. Ito maganda dito oh. Ayun. Anong lugar to? Ano ito? Ayan mga lods. Client.
Ganyan yung Starlink, sir.
Huh? Ah, oo. Bert, pera mo ng payong. Pera mo ng payong. Kanino payong yan? Ay, pera mo na. Ahon na naman kami. <laughs> Yan, hindi ko pa nailak yung helmet ko. Ano to? Semento? Binuhusan ng semento. Uy.
Ganyan-ganyan lang daw muna, sir.
Ganyan-ganyan lang muna.
Kasi makaipon.
Semento yan guys, semento. Ba, ahon guys ah. Uy. Wow. Parang aangat yung ano. Parang magwiwili tayo dito guys. Doon tayo sa unahan. <laughs> Hindi pwedeng persahin eh. Yun. Alright. Ay, dagat na oh. Sarap. Ayun, dagat na guys. Nakikita ko na yung dagat. Oh, mali, mali, mali ang daan. Baka mag-shoot tayo sa kanal. Unang ahon, tapos bababa agad, no? <laughs> Yun pala yung huling ahon guys, tapos pababa na.
Okay. Yan guys, so kung makikita ninyo, may tulay. Ah, okay na yung daan dito. Kung ano ba ay butas na. Rough road. Ayan oh.
Bawas talaga ng bawas pero no.
Oo. Kuwan ba sir? Disc brake pa yung likod. Maganda dito yan. Yung bounce niya pati ng ano. Pero di pa ako kasi nakapagpalit ng ano eh. Ayan guys, yung tulay. Dito may mga tulay-tulay talaga siya. Hmm. Problema, hindi pa siya ano eh, kahoy lang eh oh. May daan din pala sa baba. Ayaw nga pala no. <laughs> Ang bilis. Wala na, naunahan tayo yung truck. Ay, kaya unahan yan. Unahan natin yung truck. Alright. Lala. Smoke in the air. <laughs> Wala kami makitang daan. Ay, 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 ay. May bato, boss. All goods. Thank you. Ay, kala ko highway. <laughs> Kakain ka talaga ng ano dito, guys. Ayan, oh, patuloy pa rin siyang inaayos. Dagat na dito, guys, oh. May ma ito yung sinasabi natin, may mga kubo-kubo na dito. May mga kubo-kubo na. Yun, oh. Dagat na. Ibig sabihin, pag may dagat, nasa patag na tayo. Ayan, guys. Di tayo pwedeng lumapit. Masyadong malikabok, eh. one, two, three, four, five, six. Pitong motor pala kami, guys. Pitong motor.
Nagawa itong daan na to sir, no, pa Aurora.
Oo.
Sikat tong Nakar.
Oo, sisikat to. Kasi lalo yung mga resort dito, mabubuhay to.
Lalaki ang ano nito.
Malaki income dito, Ira, no?
Nakakabagay ng
Kaya nga ano, four wheels.
Damay, pati buong Reyna, damay.
Oo, buong Rina.
Na magiging daanan.
Dadami yung ano dito, madami din yung kainan.
Oo, hotel.
Yung parang sa ano din, parang, oo.
Daming hotel dito. Maraming magpapasyalan dito.
Mga travelers inn, no? Yan, oh, overlooking, oh. Wow. Dagat na to. Dito maganda magkaroon ng ano. <laughs> May naliligo. May naliligo, oh, you know. O namamana.
Dalawa, dalawang tao.
Baka nagsisisid ng ano, no? Namamana yata. <laughs> Si John Paul, eh. <laughs> Sungka, sungka na. Kumakain na kami ng alikabok, guys. <laughs> So baba na natin yung visor natin. Yan. So another ano. Oh. Yung lugar niya, yung, yung itsura niya talagang tabing dagat na eh, no? Yung datingan. Ayun, no, may mga resort resorts na dito. Ay, may falls din pala dito. Ayun, guys. Ito yata yung kalsada na ginagawa. At yung lulusot ng ano, Aurora. Pwede na pala dito mag ano, no, loop. Pag open na to. Ayun, no, ilog, oh. Ayun yung hanging bridge. Sira na. Basic lang yan. <laughs> Okay. Papuntang dagat. <laughs> So medyo ano na to? Medyo ah, dyan yung kalsada ho sa taas. Service road to, guys, service road. <laughs> Eh, may mga salubong kami na mga nagbumotor din. Aray ko. <laughs>
Second group pa lang ito.
Second group pa lang.
May first group pa na. You know.
Tubig oh.
Kaya na tayo maliligo. Yan na yun.
Ano, dito tayo mag ano?
Bibili ng yelo ah, kay Nanay Ani.
Kanino yan?
Ha?
Kanino bahay yan, boss?
Nanay Ani, biglang si Nanay.
Ah, dito ang bahay ni ano?
Nanay Ani. Si Joshua.
Ah?
Kilala mo sir si Joshua?
Oo.
Bautista.
Wala ba dito? Oh, Sir Jos. Ayan. Boss Joshua, nandito na kami sa ano, sa Hindi mo ba si ano dito? Yan, shoutout kay ano, kay Joshua. <laughs> Nakarating na kami. Nakita ko to sa ano niya, eh, sa video. Dito niya ako niyayaya mag ano ay.